Mm. Agsidaak manen ti uh, sibuyas nga puti, kamatis at saka itlog. Iyan ang aming dinner. Aking dinner, simple but it's okay. Yan ang buhay dito sa bukid. Walang mamili-mili. Ayan, magluluto na tayo. Maglagay tayo ng mantika. Ayan. This is one of my favorite. Ito ang pinakamimiss kong ulam. Matagal ko nang na-miss ito dito sa Pilipinas. Yan. So, magluluto ako ngayon ng itlog, kamatis at saka sibuyas. Yan. Ganito lang kasimple ang gusto kong ulam dito sa probinsya. Yan. Lagyan na natin ng sibuyas. Mura kasi ngayon ang yung puting sibuyas na fresh. Yung may dahon-dahon pa. Yan. Kahit anong luto nito pwede. Pwede rin sa alamang, pwede rin sa bagoong, pwede rin sa itlog. Napakaganda talaga. Galing pa daw ito ngayon sa Nueva Ecija. Yan, ay ano natin. Ayan. O, diba? Crystal na yung kuha. Napaka-fresh itong sibuyas na puti. Hindi tulad sa abroad na napakatigas na yung sibuyas nila doon kasi ano na yon, pang stock. Ayan. Tapos lagyan na natin ang kamatis. Wow. Ayan, naaamoy ko na. Simple ulam. At syempre, lagyan natin ng pampasarap. Kunti lang ito kasi tira ko na ay, ay nalaglag. Tira ko nang nagluto kanina ng ulam namin. Yan. Sarap, sarap, sarap.
Namiss ko ito nung bata pa kami. Lagi kami nag-uulam ng ganito. Nung meron pa, meron pa yung tatay ko, marami pa kaming sibuyas na manggagaling sa Nueva Ecija kasi may lupa doon. Pero ngayon, hindi na namin alam kung anong nangyari doon sa lupa na yan. Yan, yummy yummy. Yan, napakasarap na yan. Luto na yung kamatis at saka ilagay na natin ang itlog. Yan. Siyempre, yan. Siopaw natin. Yan. Yummy, yummy. Yan. Yun. Yummy. Yan. Ito yung pinaka the best at pinakamasarap na ulam dito sa bukid. Mga taga-probinsya. Yan. Yan na, naluto na guys. Pakabilis lutuin. Yan. Yan na. Pwede na natin ahonin. Yan. Lagay na natin sa plato. Yummy, yummy. Yes.
Ito na ang finished product ng aking ulam. Itlog na may kamatis at saka sibuyas. Yummy, yummy! Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi kayo lagi updated sa aking video. Bye-bye. Thank you very much.